So, good morning again mga KABUHAY! Welcome back sa ating panibagong and another chill vlog na inyong mapapanood ngayon sa aking YouTube channel. Kung inyong mapapansin, medyo naka-shoes tayo, short and sando ba tawag dito? Kaya ay magja-jogging, magwo-walking, medyo kailangan natin ng resistensya para sa ating mga ginagawang pagbubuhat. So, ano lang, isang round lang tayo ng jogging and walking. So mostly kasi ang ginagawa natin is sa loob lang ng bahay, mga home workout lang ang ginagawa natin para at least fitted pa rin po tayo. Hindi tayo nawawala sa figure line. Yeah, concerned tayo sa figure line. Mas gusto ko yung napagpapawisan. Hindi na rin kasi tayo nakakapag basketball. So ito yung pinakamainam na gawin. Ganoon man pa mga KABUHAY. So till our next vlog. Patapos na agad para sa ating mga susunod na gagawin. Ayan, ay inyong panoorin. So, yun na nga mga KABUHAY, tapos na tayo mag-stretching. Walking-walking lang tayo. Exercise lang yung legs natin. Kasi yung upper body naman natin is hindi naman napapabayaan. Even yung core natin. So, hindi ko na po binibidyohan yung mga home exercise ko. Meron naman ako mga previous vlog na pwede nyo mapanood, home workout routine na pwede nyo naman din gayahin. So, ilalagay ko na lang sa description. Para sa mga nagtatanong, mga KABUHAY, bakit ako mahilig maglakad? Kasi nga, syempre, nagbablog tayo. Di naman tayo motovlog. So, mostly, mas maganda yung nagwo-walk tayo. Mas madami tayong pwedeng makuwang mga videos na pwede natin gawin or idagdag.
So nandito na tayo banda sa may Manila East. So ito yung swimming pool. Itong Manila East, para sa mga hindi nakakaalam, swimming pool siya. So resort. Pwede nyo namang i-check sa Google. Ngayon, medyo sarado pa rin sila. After pandemic, sarado pa rin. But last time, nakita ko sila naglilinis na. Nililinis na nila ang kanilang resort. Siguro balak na nila mag-open. So nandito na tayo, eh, yung munisipyo. So paikot na tayo. Medyo curve na. And then, papasok na tayo ng Santa Lucia Subdivision. Malapit-malapit na rin. So mga kabuhay, nandito na tayo sa loob ng Santa Lucia. Ayan. So maganda ang lugar na to dahil syempre, maraming puno. Mas madami kang makikitang green kaysa sa mga building. Yun yung kagandahan. At saka maganda mag ano dito, mag-jogging, maglaro, mag-walking. Yan. So refreshing talaga dahil onti lang din yung mga sasakyan dito. Hindi ganun siya ka-polluted. So malapit na tayong matapos mga kabuhay. Onting onting metro na lang, nasa lugar na ulit tayo. So isang ikot lang tayo. Ang importante mapagpawisan, nahirapan ng onti ang ating legs ulit. So we're almost done sa ating walking and jogging. Yun, nagawa natin yung isang goal natin na mapagod, mapagpawisan. So mga kabuhay, so tapos na po tayo sa ating walking and jogging. So ngayon po ay nagpapahinga na lang tayo dito sa ilalim ng puno, mangga ng puno. So nandito ako sa resort ng Floodway. Joke lang. So ayun, maraming salamat po sa sumubaybay, sa nanonood. Siyempre sa nakinig ng aking mga simple tips dun sa aking mga daily routines. Actually, di naman siya daily routines yung walking ko. Yung daily routines ko talaga is yung mga workout sa bahay, yung like push up, dumbbells, yan. Basta sa upper body. Yung lower naman, Palagi naman kami naglalakad eh. So, naway nakakuha kayo ng onting idea. Siyempre, importante pa rin mga kabuhay yung pagkakaroon ng healthy lifestyle. So, hindi lang wag lang tayo masyado mag-focus sa ating mga trabaho, sa ating mga bad habits na ginagawa. Importante pa rin is magkaroon pa rin tayo ng ehersisyo sa ating katawan na mapagpawisan yung para at least maganda yung blood flow natin. Wow, doktor na ako ah. Sa mga hindi nakakalam, ako po ay MD, PhD. Mukhang doktor pero hindi doktor. So, gano'n lang. And then, enjoy lang natin yung bawat araw na meron tayo. Sa panahon kasi ngayon, marami na po talaga nagkakasakit. So, importante is mabigyan pa rin natin ng panahon yung ating sarili. So, parang ano yan, yung katawan natin is parang sasakyan. Hindi mo pwede siyang gamitin everyday. Meron tinatawag pa ring maintenance. So, para yung takbo ng inyong mga sasakyan is okay pa rin. So, ganun din yung katawan. Hindi lang puro gamit sa katawan, trabaho, bad lifestyle, like inom, bonding, gala. So, importante mabigyan nyo pa rin ng panahon ng inyong sarili na mapagpawisan, makapag-ehersisyo. So, ganun pa man mga kabuhay, maraming salamat po sa panonood. Sa susunod nating video muli, maraming salamat po. See you and God bless.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was.